Walking mi diri guys. <laughs> Kaming tulo. Aring kakahuyan. Oh, nay gamayng snow diri. Sa balay ra jud ang nay snow. Diri wala kayo. Oh. Oh. Ah. Ngita mig siyang soup. Siyang soup herbal. Mangita mi diri dapita. Magsubay ra mi aning dalan sa ikaman og dalan-dalan. Ah. Tugnaw guys eh. Pero nag-handscare ko guys. Ito yung handscare ko. Matubig kay giulan tapos mo snow. Yan, dalan sa dalan ni punta sa Bugmitin. Giparking ra mo sakyanan dito guys. Oh. Oh. Parking ra dito. Iangat mi dari. Ito yung dalawa ko mag-ama. Hila ng aso. Ah, lamig. Lamig yung ko guys. Handscare ko guys. Sa summer, maghanap na naman ako ng chanterelle mushroom. Walking-walking kasi hindi maganda pag lagi nakaupo. Hindi pala maganda yung likod natin. Yung spinal cord natin kailangan hindi lagi nakaupo. Kasi pangit pala yun. Kaya mag-walking-walking na lang ta guys. Maka exercise. Exercise sa ating puso. Oh, like, kunting ice dito guys. Oh. Dito maraming elgmus. Mushan. Elgmus. Parang baka ba? Dito sila mag, ano, magkainan ng damo. Mayroon pa palang kalsada dito. Tapos sa kuan eh, sa Bugmitin.
Hanap kami daw ng sanggasop kasi walang dahon, madali lang makita. Hindi talaga kami nakapadala ni ano, Missus Ophelia ng sanggasop. Uh, ito street kay na nga kahoy. Oh. Hindi siguro ito mabuhay sa atin. Yung krana. Krana, green krana. Tawag nila. Oh, dami yung bunga niya oh. Nalaglag. Ito yung tinatanim to eh. Maganda to siya nga kahoy guys. Street. Parang Christmas tree sa. Ito yung ano, gawing Christmas tree din. Diba? Di, yung fresh talaga. May daanan pala dito. Marami siguro dito ang kantaril din. Kasi maraming muso nga sagbot. Ako nakasubo, naka at ano dito. Ngayon lang, first time ko lang dito. Nakapasyal. Ito. Wala pang dahon yung björk kasi guys. Yung björk, yun ang herbal itong dahon. Itong walang dahon, yun ang herbal. Yung ano niya. Uy, namatay dito oh. Kinain ng elk. Namatay yung ibang kahoy. Kinain ng elk oh. Binabalatan yung kahoy. Ayan, namatay. Nagutom talaga sila. Kasi pag isno kasi, walang makain ang hayop. Uy, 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 uy. Parang, ito guys, oh. Isno dito.
Oh. Parang may mga kantaril din dito ah, mushroom. Kasi dyan sa ibabaw yun. Dyan kami nakakuha ng kantaril. Mayroon yata din dito. Kasi may tubig dyan oh. Pag summer may tubig. Ah, dito yung tubig. Ah, may kantaril dito kasi may tubig oh. Pag may tubig, may mushroom sa tabi, malapit sa tubigan. Kanina umaga, nag-snow. Ngayon, tumigil na naman. Pero maulap siya oh. Tingnan mo yung araw. Natabunan ng ano, ulap niya. Ah, straight yung mga kahoy guys oh. Pag lumaki to, harvestin. Harvest nila. Iban kaming ito, ito, walang dahon. Herbal to. Bjork. Herbal to siya guys. Mainom yung juice niya. Saka yung pasyal muna kami sa kagubatan. Oh, lamig. Blouse lang ako eh. Para ako di malamig. Tagos pa rin sa jacket ko. Mayroon palang daanan dito. Ngayon lang ako nakapasyal dito ah. May daanan pala tong tractor dito. La, la, parang bumigay yung ice. May tubig sa ilalim. Oh, ang lawak dito guys. Oh. Bangilid.
Oh, natakot ako. Kasi may tubig. Ayan. Malawak dito guys, pangilid. Oh, oh, putok-putok yung ice ah. Mayroong ice, mayroong wala. Ay, tumutunog yung ice. Pag tinatapakan, tumutunog. Ah. Oh, diba? Dami kahoy dito. Ito malapit na ito ma-harvest oh. Matanda na. Ah, mayroon talagang kantarel dito. Pag summer, kasi may tubig dito oh. Pasyal ako dito. Summer. Hanap ako kantarel dito. Kunti na lang kantarel ko sa freezer. Ako'y tubig. Ah. Uy. Ay, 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 ay. Uy. Uy, uy, uy. Kapal ng snow. Naka-winter school ko. Guys, oh. Naka-winter school ako. Naka-winter shoes. Ah. Tahimik talaga dito guys. Oh. Ibon at saka hayop lang ang naglalakad dito. <laughs> Sa gabi. Saka tao. Ah. Oh. Ang lalaki ng katabi. In Jesus name. Maayos kayo sa mga mga espiritu. Daming ice dito. Kuha na. Ito, ganda din ito putulin ang gawing Christmas tree. <laughs> Ito, yung kahoy na maliit siya. Ganda siya lagyan ng Christmas tree. Uy, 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 uy.
Uy, nabali oh. Gibali sa ano, sa elg. Kinain niya yung puno niya. Ganito sila. Anuhin niya yung sungay niya. Tapos, Bade! Ha? Yeah. Bade. Masaban. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Hadawote po lasta. Yeah? Ha? Muso?
Ja, der. Ui.
Watching, watching, watching. <laughs> Ate. Ah, nagbawog. Ipang-film daw niya ning nabawog nga kahoy. Bahiterhan. Over sikli shistitin.
Edderkopp.
Shistitin. Ah. Over shistitin. Dito kami banda. Kanskje det er masse kantarell her. Det der bang. Pagsusot ng kahoy, oh. Daming sanga. Skugi in the Adventure. Ito paborito ni Sis Ophelia. Maglakad sa kabukiran. Hanap ng makain. Ito, kreder to siya guys. Halo, yung bunga nito, halo siya sa la karnero. Mabango siya, mabango. Pero mahal siya sa, sa tindahan pag bilhin mo. Nakakuha ako yung summer, bunga niya. Kreder pa, bar. Kreder pa daw. Tumulo sipon ko sa lamig. Uy, mahulog ka dyan. Dansoy. Mahulog ka. Kulit talaga tong anak ko. Matakbo kahit magkilid.
Oh. Oh, namatay dito. Kinain ng elk. Namatay dito. Gutom talaga sila. Uy, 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 uy.
Nå skal det bli våt! Bli våt, bli våt!
<laughs>
Fråga var nærmest.
Oh, ay, du åt också. Du har ikke lasta.
Jeg
Ah, masakan tarilhar kasi may tubig oh.
Og der.
May mga mushroom dito yung summer.
Å jo, det er gull!
Uy.
Det er en stor bit av en gull.
Uy, uy.
Det er gull.
Uy, bari pasikti.
Ja. Det er gull der, mamma.
Uy, sabit ako.
Se. Se hva det er borte.
Ha?
Det er noe borte. Det er bare den stopp.
Basa yung sapatos ko. Oh. Yeah, tulo sipon ko sa lamig kahit may sapaw ka, may lu halo. Oh. Ah. Ah. Aray ko. <laughs> May snow, may wala. Oh. Maraming blueberry dito. At saka titi bar. Blueberry. Ayan yung puno ng blueberry. Oh. Okay, okay. Bye guys. Thanks for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel.